Siya nagbuyat mo sa mga hindi. Urig mataba na <laughs> siya na ayan. Kung mag mag-drive ba. Hubog.
Uy, init-init. Ko kalain init to.
Malayo.
Ito ay Floreo.
Red.
Ito.
At ito. Kaya ginagawa ng balik na mga Lagyo.
Sa gusto palang pumunta dito guys, maganda din dito guys. Promise.
Para sa dara no.
Sarap ng hangin dito pag tumatambay oh. Sariwang sariwa yung hangin. Yun nga lang guys, mababaw yung tubig ngayon kaya medyo malayo yung papaliguan mo. Pero sa mga nagbabalak na pumunta dito, try nyo pumunta na ano, yung malalim yung tubig. Maganda dito guys. Tingnan nyo guys oh. Andun yung mga pamangkin ko tsaka kapatid ko, ang layo nila. Mababaw ko talaga kasi yung tubig. Malayo talaga yung lalakarin mo papunta dun para makapaligo ka. Kaya hindi na ako naligo kasi ang layo. Tsaka sobrang ng init guys, hindi na kakayanin ng... At doon banda pala guys, ang yan ang front ng Gugma Beach. Doon banda. Hi guys, dito kami ngayon sa Marama Beach. Ito guys, makikita nyo guys oh. Sarap ng hangin dito.
At dyan sa part na yan guys, ay napalusong tuloy bigla ang bayaw ko na si Inong G-Ford kasi tumaas bigla yung tubig at inanod na yung mga tsinelas ng mga pamangkin ko, kaya kinuha niya. Vlog tayo ki. Na vlog tayo ko. Harakat unga gali nga ano, muris-muris.
Hello guys.
Hello guys.
Tara,
<laughs>
Sabi mo, mukri mo.
napaligas kami sa dagat.
Hindi ko na si J J M Awok. Ah, tamad.
Kapoy ka, Jem.
Tamad siya.
At ito na nga guys, nagpasya ng mga pamangkin ko na uuwi na daw kasi siguro nagsawa na din kasi sobrang init na talaga. Kaya tara guys, uwi na tayo. At shout out niya pala kay Nang Maricel na andito pala. Buhay. Hmm.